Magandang araw mga kaprobinsya. Kasama natin yung drone natin. Ngayon ay magpapalipad tayo ng drone kasi napakaganda ng panahon ngayon, hindi masyadong maulan. At silipin natin kung anong meron sa tabing dagat pagmula dito sa, uh, sa Kawit, sa lugar namin, papunta dun sa mga nakikita nyo mga bangka. So maaga na tayo, range test tayo. Bali meron tayong fifty-two percent, so medyo hindi na to lalayo ng gaano. So tingnan lang natin yung mga paligid dyan sa at baybay ng dagat na yan. Tara, papalipad na tayo. Saktong-sakto yung uh, araw kasi uh, medyo maano ngayon, hindi masyadong overexpose yung video natin. Ito yung Barangay Bunganay. Yan, ito yung baybayin ng Barangay Bunganay. Dito nga pala dumadaong yung mga bangka na galing sa pangisda. Ito yung pinakasentro ng Bunganay. Daming bangka. Yan, three hundred sixty, three hundred eighty-five meters. Taas natin ng konti. Meron na tayong forty-eight percent ng battery. So try lang natin kahit siguro uh, mga two kilometers kung kakayanin ng battery. So nagwo-worry ako sa battery kaya hindi ko pa siya mapalayo ng todo. So stable naman yung R C, R C controller natin, napakalakas ng signal. Ganyan din yung satellite natin, naka thirty satellite tayo. Ito yung baybayin ng siguro Amingon to. Baybayin ng Amingon. Pakalinis ng dagat, no mga kaprobinsya. O, one kilometers na tayo, road to one kilometers na. Meron tayong forty-four percent na battery. Stable pa rin yung ating uh, R C controller, yung signal niya. Stable pa rin. Then yung G P S, napakalakas ng signal.
Yan, paabutin natin ng two kilometers. Siguro kayang-kaya to. Kasi mataas pa yung battery natin eh. Ito naman yung baybayin siguro to ng ano, ah, Kaganhaw. O, kasi hindi ko pa nadadaanan yung Balar eh. Ah, kapag nadaanan natin yung Balar, so ibig sabihin nasa Balaring na tayo nito. one thousand four hundred meters. Yan, napakalayo na ng drone natin. Ito, meron ditong Wawa. Ano ba yan? Isang lugar na ito. Oh, hindi ko masyado kabisado yung mga baybayin dito dahil <laughs> hindi naman tayo nagagawi dito mga kaprobinsya. So, meron tayong forty percent na battery. Stable pa rin yung signal natin. Siguro, ah, Kaganhaw na to. Malapit na tayo sa ah, Balar. May tower.
Battery level is low.
Yun lang.
Aircraft will return to the home point in ten seconds.
Balik na tayo muna. Nakaabot tayo ng ah, two kilometers.
Return to home.
Naka, nakaabot tayo ng two kilometers. So ngayon ay pabalik na yung drone natin.
Nasaan na yung drone?
Umabot lang tayo ng ano, siguro Kaganhaw lang. Oh, Kaganhaw. Kung hindi ako nagkakamali, Kaganhaw or uh, Amingon na uh, Blue Sea. Kasi may nakita tayong ano kanina eh. So ito yung uh, kailangan na uh, magawa natin yung pagbabalik niya kasi two kilometers. Tapos nagkaroon tayo ng ang tawag doon ng battery shortage. So medyo kinakabahan tayo kasi uh, thirty-five percent na yung battery natin. <laughs> So hopefully makabalik yung drone natin. Napakalayo pa nito. thirty-four percent yung battery natin. Yung ganito kasi mga kaprobinsya, kapag ka nag-warn, nag-warning yung inyong R C controller na low battery na, huwag nyo na i-push uh, na abutin pa yung gusto nyo maabot. Kasi syempre, uh, itong gamit na drone na to, eh, hindi lang naman basta to uh, laruan, medyo may kamahalan. Kaya kapag nag-warning yung inyong controller, eh maniwala kayo, ibalik nyo na. So ito yung unang range test natin. Sa forty percent na battery, nagkaroon tayo ng, ah, two thousand meters o two kilometers range, no? Sa forty percent. So ibig sabihin lang, kung, ah, medyo naka-full, ah, battery tayo ay mas mabilis o mas malayo yung mapupuntahan ng drone natin. So dahil standard combo battery yung gamit natin ay medyo, ah, siguro, ah, five kilometers balikan. So ten kilometers yung pwede niyang, ah, takbuhin. Pero yung marireach niya siguro hanggang five kilometers lang siguro. Kasi, ah, madodouble yun kasi babalik pa siya. So ngayon ay, eh, nine, eight hundred meters na. So natatanaw ko na yung drone natin. Ay hindi pala, ibon pala yon. So malapit na siya dun sa mga bangka. Yung dinaanan natin kanina. Ah, medyo nakakatakot din magpalipad ng drone kasi <laughs> yun nga, di ba mga kaprobinsya, na, ah, lalo na kapag first timer ka. Ako wala pa akong, ah, one month na nagpapalipad ng drone. So bali itong drone ko ay thirty-six days na sa akin, pero napakabihira ako magpalipad dahil nga mayroon tayong ibang pinagkakaabalahan. So ngayon ay malapit na yung drone natin <laughs> sa wakas. Ah, kayang-kaya pa naman ng battery natin, ah. So meron pa tayong twenty-eight percent na battery. So meron tayong three hundred meters. Malapit na si drone. Malapit na siya sa atin mga kaprobinsya. Yan, ngayon ay saan siya nanggaling? Subukan natin, no? Kung saan, kung babalik ba siya dun sa pinaka ano niya kanina, yung, ah, landing position. Okay, nandito na yung drone natin. Natatanaw ko na at nakikita ko na yung sarili ko sa video. Ayun na, sa taas. Napakabilis, oh. Naka-normal, naka-normal mode lang tayo. What if naka-sports mode tayo? Siguro mas mabilis. So nandito na siya sa tapat natin. Yan, ito yung, ah, landing position niya kanina. Ah, yung take off position. Ngayon, dito naman siya magla-landing mismo sa pinanggalingan niya.
Landing.
Napakaganda. Super accurate talaga. Basta D J I. Yan. So nandito na yung drone natin. <laughs> Hindi makita ng camera ko. So nandito na.
So, pinost ko na. Ito na yung drone natin mga kaprobinsya. Ayan. Napakalupit, no? Ayan, bumalik siya ng tama doon sa kanyang pinanggalingan. Napakasulit ng D J I. Ayan, goods. Napakalupit ng D J I talaga. Ganda ng mga drone ng D J I. Kaya kung bibili kayo ng drone, syempre, ah, sa D J I tayo. Ayan, oh, kita nyo, yung Mini three natin. Nandito na siya, nakabalik na siya. So ito yung unang range test natin. Nakaabot tayo ng two thousand meters, equivalent to two kilometers. Yun yung naabot ng drone natin. Kaya medyo kahit kabado tayo ay i-push lang natin, no? So ayun, uh, follow, uh, subscribe nyo, nyo yung channel ko para sa mga susunod nating, uh, pagpalipad ng drone, no? So ayan, nag, uh, low battery na siya. So ayun, please subscribe yung channel for more, uh, range test and mga ano, mga tanawin dito sa probinsya. Sige. Ayun lang, bye-bye.